Ipapakita ko sa inyo yung mga tinitinda namin dito. Pag nagawi kayo dito, pili lang kayo ng mga gusto nyong bilhin kasi marami kaming binebenta dito. Mga kitchenware, mga brand new, tsaka mga surplus meron din. Tsaka may mga damit kami, may mga upuan. Eto, tara puntahan natin. Eto guys, eto yung pwesto namin. Malapit lang kami dito sa may barangay. Ipapakita ko sa inyo yung mga ano, yung mga binebenta namin dito. Meron kami mga swivel chair. Ayan. Marami kaming mga swivel chair. Kahit ilan yung mga gusto nyong bilhin, walang problema. Marami tayong mga stock na ganyan. Kumbaga, ito lang yung mga stock namin dito sa store, pero sa bodega namin marami. Tapos meron din tayong mga strainer. Ayan. Paggamit sa pangkusina, may mga surplusan tayong mga kaldero. May mga stainless. Ito mga surplus tong mga to niyan. Ay, may mga presyo na sila. Itong isang ganito, meron nang nakalagay na presyo, 330 pesos. Ito, stainless. Ang kagandahan nito, makapal yung ano niya dito sa ilalim, kaya hindi siya kagad lumalamig yung ano, yung sabaw gano'n nyo, kaya yung anong niluto nyo. Ayan, iba-ibang mga price nila. May 490, 560, iba-iba yung mga price nila. Meron din tayong mga electric fan, ayan. From Korea yan. Ito pa yung mga ibang folding chair natin. Ayan. Tinutupi ito. Kaya maganda ito, hindi matakaw sa space. Pag hindi na ginagamit, pwedeng tupiin. Ayan. Ito pa yung mga ano, mga stainless pa. Ayan. Meron pang mga sansi dito, oh. Stainless na sansi. Ang lalaki, oh. Ang lapad ng ano niya, bunganga niya. Tapos may mga ano tayo, anong tawag dito? Soup, pang soup. Pang ano ng soup, soup pass. <laughs> Ay, may mga ano tayo, doorknob. Ayan, kumpleto ito. May mga susi na ito. May mga metros. Tapos, may mga damit tayo. Ito, mga brand new ito, mga damit na ito. Mga brand new ito. Galing ano ito, Korea. Ito yung mga ibang mga upuan natin. Marami pa tayong mga upuan. Tapos, meron pa tayong mga Japan pillow. Galing sa Japan. Ayan yung nagtitinda namin, si Ate B, oh. Ang ganda niya, oh. <laughs> Kumusta ka na, Ate B? Siya yung nag-ano dito, nagbabantay namin dito.
Marami na pong sale.
Oo nga. <laughs> Tingnan mo, ang dami ng sales, oh. Pinagmamalaki niya, oh, marami na daw siyang sales. <laughs> Meron pa tayong mga ano, mga, anong tawag to?
Korean gown.
Mga Korean gown, galing sa Korea yung mga yan. May mga sapatos pa tayo. Tsinelas, mga pambata, ito.
Gift na ako.
Ayan.
Christmas gift na ako.
Ano yan?
Hindi na kayo kinain na.
Ano yan?
Christmas
Sino nagbigay? Yung suki natin, binigyan ka? Oo, oh, bait naman ng suki natin, no? <laughs> Ito pa yung mga shoes, o mga pambatang shoes. Ito. Maraming pagpilian dito. Yan, malapit na yung Pasko. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito para makapamili ng mga sapatos yung mga anak nyo. Ito pa, oh. Marami yan. May mga panlalaki, may mga pambabae. Ayan pa.
Yung sale natin ano.
Ito pa.
Yan, naka-sale.
Ito, naka-sales tong mga to.
Oo, yan. Last pair na lang yan. Ito, makasale na tama.
Ah, naka-sales na tayo nito. Dating magkano ito?
Dati 1K.
Dating 1K ngayon, magkano na ngayon?
500 na lang.
500 pesos na lang. Oh, wow. Ang ganda, oh. 500. May nakakarton to. Na. Ayan yung karton niya. Pakita ko sa inyo yung mga karton. Ito, may mga iba-ibang size siya. 7, 8, 9, 10 na yung mga, meron pa palang 11 na. Ayan. Meron pang 12. Oo. Marami pa yan. Nasa bodega pa. Kumbaga, hindi namin nilagay lahat dito kasi masikip na.
Yung mga ano natin, Korean.
Ito pa yung mga Korean spoon namin. Ito guys, matitibay itong mga to. Ito. Sa isang taling goma, magkano, ay ilang piraso?
12.
12 pieces. Magkano ito? Iba-ibang price, di ba?
Kilo, oo.
Per kilo. Pero usually, isang pair na ganyan, 300.
Dalawang, yan, ganyan. 300 lang.
Bali, 24 pieces na. Oh, napakamura naman. Tingnan nyo guys, 24 pieces, 300 pesos. From ano pa ito? Korea. Na, original to. Hindi katulad yung mga binibili natin sa, ano, sa SM. Tapos dito tayo banda.
Yan, dyan sa Japan.
Dito no, sa mga Japan naman to. Ito mga Japan. Iba-iba kasi samot-sari yung mga tinitinda namin. May mga Japan, may mga Korea. Ito mga Japan tong mga to. Itong mga tea na ito. Ayan. 'Di ba mahilig ng tea yung mga ano, yung mga Hapon. Ayan. Ang dami dito, oh. May mga baso, may mga malalaking plato tayo. Mga melamin to. Kaya matibay itong mga to. May mga chopping board pa tayo. Oh. Chopping board, oh, may 250. Tig 250 yung mga chopping board natin. Ito naman chopping board, galing Korea ito, di ba? Oh, may bawas pa daw to. Sa 250 may bawas pa. Depende kung ilan pa yung, kung ilan yung kukunin nyo. Ito pa mga baso. Ayan, laki ng mga baso. Oh. Meron ding mga standard size na mga baso. Ito.
May mga ano din kami, water dispenser. Tig magkano ba? 3,800 ito, 3,800 water dispenser. May mga price na pala sila. Ayan. Ayan guys. Meron din tayong mga ano, Korean ano ito, noodles. 220. Ano na siya? 1, 2, 3, 4, 5. 5 piraso na, 220 pesos. Oh. Meron mga ano, ito may mga brand new tayong mga ano, mga wok. Ito, itong brand new wok na ito, ang ganda niya, oh, ang bigat niya. Oh, wok, 1,600. 1,600 lang. Ano?
Ito, oh, 25 pesos lang.
Ano ito? Mga tray. Ayan guys, oh, ang dami nating mga tray, oh.
25 pesos.
25 pesos each. Ito, oh, sino mga nangangailangan mga tray dyan? Yung mga may business na kailangan yung mga tray nila, ito.
Malalim. Ito, malalim yan. 25.
Ito, malalim. Ito, pahaba pero hindi masyadong malalim. Ganun yung different nila, pero mas mahaba ito. Ito, mas maliit. Pero mas malalim ito. Pero same price pa rin sila, tig 25 pesos each. Kaya kung gusto nyong mga tray, kung gusto nyong marami ang tray dito, punta lang kayo dito. May tawad pa yan, mapag-uusapan pa natin, depende sa ano, sa kukunin ninyo kung gaano karami. Ito mga ano, ceramic coating stock pot, mga brand new itong mga to. Ayan.
Ito, oh, 25 pesos lang.
Ano ito? Ay ito, ayan. Yung mga ano, yung mga nagtitindang face mask, ito, 25 pesos ang plastic na. Ilang piraso ito? 50 pieces,
25 pesos.
25 pesos. So ibig sabihin, tig ano lang siya.
25 cents.
Ay 25 cents isa. Oh guys, oh, ang dami nating mga ano, mga face mask. Meron pa tayong mga ano dito, yung mga ano ng mga Christmas tree. Ito yung itsura niya. Ayan, ganyan yung itsura niya. Ito. Bali ganyan pagka in-assemble. Ayun, ang ganda. Magkano naman yan?
350.
350. Oh, napakamura, oh. Ano na?
May bawas.
May bawas pa. Yun guys, oh, may bawas pa pala. Ay, may mga ano tayo, may mga bra. Mga brand new ito guys, ha, mga brand new ito. Kumbaga tinanggal lang sa plastic, sinabit na lang.
Ito yung mga
Ito yung mga bra, yan. Ayan, mga naka-plastic. 80 pesos. Kahit anong klase na bra, 80 pesos daw. Ito pa yung mga tsinelas natin, ang daming mga tsinelas. Ayan. Ayan.
Pasyal lang kayo dito. Dito lang sa ano, San Isidro. Ayun guys ha, nakita nyo yung mga laman ng tindahan namin. Kung gusto nyong pumunta, dito lang sa Barangay San Isidro, dito sa Magalang, Pampanga. Kaya yung mga taga Santa Lucia, San Isidro, mga taga Tinabang, Mabalacat, punta po kayo doon. Marami po kayong pagpipilian. Okay, sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung nagustuhan ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.